Grabeng init po. Hello po. Init. Wala po kaming ilaw. Grabeng init. <clears throat> Yan po. Dito po sa tapat ng aming bahay. Kung saan eh, eto, wala kaming kuryente, walang power. Kasi ang lakas nga ng kidlat kanina, kidlat, kulog, yan, ganun. Hirap, grabe. Grabe, init. <laughs> Grabe po, init. Walang kuryente, yan ganun, walang, tapos nasabayan pa ng walang tubig. Grabe. Ayan, dito ako sa aming bahay, ayan. Dito ako sa tapat ng aming bahay. Grabe. Diyos ko, init-init. Yan po. <clears throat> Yung aming rambutan, ubos na yun. Ubos na po yung bunga. Ito naman po yung aming yung local kastanyas, yung tinatawag na money tree. Ito siya, yan. Tinatawag nilang money tree. Grabe. Habang nag-aantay ng kuryente, yan. Vlog-vlog muna. Video-video. Grabe. Ice cream.
Grabe. Hirap, hirap. Ang init, ang init sa loob ng bahay. Gawa nga ng walang kuryente. Ayun, hirap. Kahit andito kami sa ano, walang kahangin-hangin. Ingay ng aso. Init.